Naghahanda na mga nagtitinda ng bulaklak para sa dagsa ng mga mamimili para sa Undas. Simula raw sa Biyernes, tataas na ang presyo ng mga bulaklak. At live mula sa Dangwa sa Manila, nasa frontline balita yan si Brian Basa. Brian, marami na bang mamimili dyan?
Bong, medyo tahimik pa rito sa Dangwa isang linggo bago ang Undas. Sa Biyernes pa raw inaasahan ang dagsa ng mga tao rito, pero ngayon pa lang, hile-hilera na ang mga bagong disenyo ng bulaklak para pagpilian ng mga dadalaw sa puntod ng kanilang mahal sa buhay. Flower basket, hugis pusong arrangement, hanggang sa higanting korona ng bulaklak. Yan ang bubungad sa mga mamimili sa Dangwa ngayong Undas. Ang taga-ayos ng bulaklak na si Jomar, busy-busy na. Pinakamabenta raw ang Malaysian Moms. Naglalaro ito sa 250 hanggang 700 pesos, depende sa dami at disenyo.
Eh, nasa normal pa lang yung price ngayon. Pero pagka tungtong ng 27 hanggang katapusan, doon na nag-ano na kami, nagtataas na yung presyo.
Si Aling Rina, mga baby's breath naman ang tinda. 180 pesos kada kilo ang bentahan nito ngayon. Umaasa siyang makababawi sa kita sa muling pagdagsa ng mga mamimiling dadalaw sa mga sementeryo. Di kalayuan mula sa Dangwa, abala ang mga tao sa Manila North Cemetery. May hanggang Miyerkules pa sila para linisin ang mga nicho, kapilya at musuleyo. Palubog na ang araw pero naabutan pa namin si Raymond na nagpipinta. Kwento ng ina niyang si Baby, matagal na raw silang nakatira rito kaya naging hanap buhay na nila ang pagiging katiwala sa himlayan ng mga patay.
Pagkatapos ng Todo Santos, hirap na. Siyempre, wala na eh. Yan lang po inaasahan namin yung mga ganyan. Minsan, nalilipasan din kami ng pagkain. Eh,
Dati nangangalakal ako, tinigil ko na nga dahil nga baka mamaya matumba na ako kasi ito, sakit nga ho ito eh.
Higit 1 milyong tao ang inaasahang daragsa sa Manila North Cemetery ngayong Undas. Mag-iikot ang Trade Department ngayong linggo para suriin ang mga presyo ng bulaklak at kandila. Paalala nila sa mga tindero, maging patas sa pagpepresyo at huwag labis-labis ang dagdag singil. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.